Hello po, welcome muli sa aking channel at pag-uusapan ulit natin ang Husky ADV 150 at welcome sa mga bagong manonood natin. So ang pag-uusapan natin ngayon ay yung warranty, yung mga kasama sa warranty. So hindi na natin babanggitin yung iba, rekta na tayo dun sa listahan ng mga kasama sa warranty. So basahin muna natin. Warranty period exemptions on specific warrantable parts of brand new motorcycles. So, sa body parts accessories, ang unang-una ay bulbs. Na magmula nung kinuha natin yung unit, ay meron siyang 5 days. So, lagpas na ng <laughs> 1 week yung motor ko. So, hindi na siya kasama yung bulbs. At sa 1 month ay ang battery, oil seal, and O-rings, switches, and gasket. So, yun. Yun ang pasok sa 1 month. Pasok pa yun sa akin kasi wala pang 1 month. Tapos sa relay capacitor, relay capacitor discharge ignition o CDI, at saka yung regulator ay 3 months. Speedometer and other gauges, 3 months. Axles and shock absorbers, 3 months. So wow, pwedeng ano, no? So sana naman huwag nang palitan. Abala lang yun eh. Tapos sa engine parts, sabi dito ay warranty for the following parts shall be 13 months. So, isang taon at isang buwan. Or, ganito, <laughs> 12,000 kilometers. So, kung whichever comes first. Kung sino mauna rin sa dalawa. Tapos, ang mga papalitan, ang una ay cylinder block and cylinder head, piston, piston ring, connecting rod, and other removable parts inside the engine. So, marami pa, no? Tapos, coils and stators. So, yun ang mga kasama sa 13 months. So, eto, sama na rin natin itong basahin. Sabi dito, number 3, specific parts claim for warranty will undergo evaluation and approval of Mitsukoshi Motors Philippines Incorporated before replacement. So sabi dito, i-evaluate pa pala nila. So hindi ganun kadali, no? Pag palitan mo nga yung battery ko, gusto ko lang, <laughs> di pala pwede yun, i-evaluate pa nila. Tapos may approval. At number 4, ito yung baka importante ito sa mga nagmo-modify. Sabi dito, modified motorcycles will not cover all the warranty provided by Mitsukoshi Motors Philippines Incorporated. And such modification may void or invalidate the warranty. So, pagka nag-modify kayo, ay hindi na po kayo kasama daw dito. Ayan. Babasahin pa ba natin ito? Basahin nyo na lang yan yung iba. Ganun lang din yan. Ito na, yung hindi kasama sa warranty. So, sa unwarrantable parts, number 1, spark plugs, fuses, brake shoes and brake pads, cables, tires, interior tubes, oil filter elements, bolts, nuts and washer, rubber and plastic parts, wheels, spokes, side mirrors, other items specified <laughs> by MMPI. Nababasa ba? Sorry, medyo naka-side view eh. So, yun yung mga hindi kasama, no? At, ano ba to? Ayun. Basahin nyo na rin yung iba. Magiging boring eh pag binasa ko pa. Ayan. Meron dito kasama ang owner's manual bukod sa warranty. Ano, magkaiba yan ha, guys. Ito yung sa warranty natin, yung medyo maliit na color gray, tapos itong white yung owner's manual. Meron tayong tatalakayin dito na konting-konti lang dahil nga naubusan ako ng gas, tapos start ako ng start. So medyo nagkaroon lang ako ng curious dun sa ano ba tawag dun? Sa ignition switch. So ayaw eh, ayaw gumana eh. Tapos hindi ko alam gagawin. So dito, if engine cannot be started after press the kickstart arm for 3 to 5 times. Okay, skip natin to kasi to yung kickstart to yung ano. So turn the throttle valve handle 1814, then press the kickstart starter arm again for e-start. So sa sipa-sipa to. Pero i-ano lang natin sa yung switch. So pagka hindi ma-switch naman sa atin sa mga matic, sa electric switch, so 3 to 5 times ayaw pa rin, oh, tigil muna. Tapos gagasolina natin ng 1 to 1/4 turn yung sa throttle valve. Tsaka natin i-start ulit. Mas madali na daw for an e-start sabi. Tapos, in order to avoid damaging the starter motor, yun na yun, yung ano, please do not press the starter button continuously over 15 seconds. Ito yung binababad, yung pag-start, yung May sound effect pa, di ba? <laughs> Kasi ako pag nag-start, ano lang, <tsk> dapat ganun, one click. Pag hindi, siguro isa, dalawa, kung ayaw, eh. So, masama pala yun yung binababad, no? Nakadiin ka lang. So, wag ganun, guys, ha? <laughs> Tapos, if engine cannot be started after pressing over 15 times, so, start ka na start, 15 ng labing pindot ka na, ayaw pa rin mag-start. Sabi ay stop and wait for 10 seconds before start it again, or sa mas, ano, pahinga mo ng 10 seconds. Kung nakaka <laughs> 15 pindot ka na, sobra na, over na, pahinga naman. Tsaka mo start ulit. Tapos, it is harder to get the engine started after the motorcycle has been left idle for a long time or after refueling, only after the fuel has been depleted. Then, it is necessary to press starting lever or start button several times and keep the throttle valve handle at the closed position to start the engine. So, ang haba nun, di ba? <laughs> So, pagka ano, naiwan natin yung motor natin, no, na matagal, siguro isang buwan, isang linggo, mahirap na talaga siya talagang start, hard starting na pala siya. So, okay lang na paulit-ulit mong ipe-press. Ganun pa rin, hanggang 15, pahinga na. Ayun. Tapos, kailangan nakapatay lang lagi yung ano, yung throttle, yung valve. Huwag nang 1/8, 1/4. Ayun. Tapos, it may need several minutes to warm up the engine if it is a cold start. If it is. <laughs> So, pagka-start mo, no, yung matagal nga nakatambay, eh, warm up. Sa bagay, ako naman kasi kahit kay Honda Click, hindi ko kagad ano, pag-start, pa, takbo kagad. Pag i-warm up nyo muna, guys. Yun, exhaust contains harmful gases or CO. Therefore, please start the engine at a well-ventilated place. So, ako ang ginagawa ko, tinutulak ko muna malayo <laughs> yung motor. Doon ako nag-start kasi baho nung ano eh. Nung buga nung tambucho. So, ingat-ingat tayo doon, no? Ito, basahin pa ba natin ito? When starting engine with starting over, After step 1 to 3 is completed, press the kick. Oh, wala tayong kickstart, hindi para sa atin to. If engine is cold and difficult to start, rotating the throttle 1 to 8 1 4 times will make the start easier. So, ito yung ganon, yung 1814, yung hindi siya natenga no, matagal. So, parang ngayon ginamit ko, tas kinabukasan medyo nahirapan. Ayun, dun natin gagawin yun. Tapos ito, put the Kickstarter back. Eh, wala tayong Kickstarter. So, yun na lang muna. Magiging boring eh. Meron tayong iba pang tatalakayin ngayon. Yung importante rin, yung ating ORCR at ang ating plaka. So, may napanood ako, no? Sabi ng LTO, tinanong ng isang broadcaster, gaano ba katagal pag bumili ako ng motor? Maghihintay. Isang buwan ba? O ganun-ganon. Actually, sabi sa akin ng pinagkuhanan ko nitong ano, nung Husky ay hindi naman sinabi yata. Ewan ko. Basta 1 month eh, yung ano, hintay ko eh. So, mali pala yun, no? Sabi ng LTO, dapat 11 days lang ay maibigay na yung ORCR natin at ang plaka. Tapos kapag di nila naibigay, meron pa silang palugit na 4 days. So, 15 days ang pinaka-total na magmula nung kinuha mo, dapat 15 days. Sa loob ng 15 days, naibigay na sa'yo yung ORCR at plaka. Kapag hindi, i-report na natin sila sa LTO. Sila na ang bahala pagbigay ng karampatang parusa. <laughs> Hindi ano sila. Ayun, pepersahin na nila. So, ayun guys, no, pagka ano, sa atin sa ORCR at plaka, meron na tayong specific time. Mas mabilis na pala, hindi 1 month or 2 months. So, dapat 15 days, ano na, nasa atin na. Kapag hindi, yun, report. So, yun, shout out dun sa mga nag-comment, nag-subscribe, may magagandang comment, at pati na rin yung hindi masyadong maganda. <laughs> Salamat na rin sa mga ano, nagsabi na masyadong mahal si Husky. Ayun, para doon sa mga ano yan na gusto pa, nagbabalak bumili, i-consider niyo yung price. At pagka ano niyo na sa puso niyo na, eh, alam niyo na eh. Hindi na magiging mabigat sa inyo, baka nga maluwag na pag alaman niyo sa ngayon na 152,900. So, siguro nung una na parang namamahalan din ako eh, pero sa paulit-ulit na sa isip ko yun eh, alam ko na yan. At saka yun, sabi niya pa, yung ano daw, throttle, ang yun lang naalala ko na nagmamalfunction. So, salamat din dun sa comment na yun. At dahil dyan ay iingatan ko lalo yung aking motor. Yun pala, may ganun.
Tapos meron naman nag comment do sa ating pag-test do sa humps. Kaya lang daw ako hindi sumasayad kasi mabagal ako. Subukan ko raw bilisan yung lumalagapak daw yung ano, yung bilis. Ayun. So pasensya na brother, papaunahin ko na lang na mawalang galang na, no, kung ma-offend man kita, sorry, pero didiretsahin kita. Hindi po ako bumili ng motor para ganunin. At saka common sense naman. Ba't ko naman di dadaan ng mabilis? Humps nga yun eh. Ba't yung lalagapak? Hindi ko po binili yun para palugbugin. Yung motor ay katulong ko yan na magagamit. Kaya iingatan ko po siya. Kaya ako ginagawa yun, yung sa humps test ay para sa aking peace of mind, para sa makahinga ako ng maluwag. Pati na rin sa mga maitulungan ko rin yung ganun mag-isip na baka naman may paraan tayo na makadaan sa humps nang hindi sumasayad. Yun, kumbaga magawa natin ng paraan. So alam naman natin yan, mababa, ground clearance, at mabigat, talagang may chance na sumayad. So parang ganun yan eh, no? Yung kutsilyo, eh, matalas yan eh. Huwag nating ihamunin na mahihiwa talaga tayo. Iuumang natin yung mga balat natin. So, parang ganun yan. Siyempre, lalayo tayo sa ano, sa ikasasama ng ating mga motor. So yun, no, pasensya na kung nasaktan kita ron sa mga aking sinabi. Hindi ko po binili yung motor para gasgasin. Natutuwa ako dahil hindi siya sumasayad kapag mabagal. Kung kinakailangan ko i-7, i-7 ko yung ano, yung patagilid na gano'n eh. Masaya na ako ron. So, yun, gusto kong makatulong na gano'n. Bagalan niyo lang at makakatawid tayo sa humps. Ano yan eh, <laughs> obstruction. So yun, sana maging ano tayo sa, magtulungan lang tayo. Salamat na lang din dun sa comment mo na yun. At naisip ko rin na tama, babagalan ko lang palagi. Hindi ko bibilisan kasi sasayad. So salamat. At least masasabi ko sa mga ano na pwede naman talaga, sasayad siya. So yun po, hanggang sa susunod, salamat po sa panonood. Salamat. Please subscribe. Ingat tayo palagi. Ride safe, share the road. Good luck sa inyo. Bye.